Nahalata na talaga ang ginagawang pagpapabagsak kay Alden Richards at Maine Mendoza. Hindi pa nga natatapos ang mga issue patungkol kay Kathryn Bernardo at Alden Richards. Isa na naman issue ang bumulaga sa publiko at sa buong AlDub Nation. Nangyari kasi ito sa ginawang P I P Village People Choice Award twenty twenty-four. At ang istoryang ito ay matagal na na umiingay. Ang tinutukoy dito ay si Myrtle Sarrosa na alam natin na talagang isa rin na crush na crush si Alden Richards. At nagpahayag na ito dati pa lamang na talagang gustong-gustong makatrabaho si Alden Richards. At ngayon lamang ito nagkita sa nasabing award show na ito. At hindi lang iyon, nandirito rin si Miss Glenda na talagang napakalaking issue ang ibinigay sa buong AlDub Nation at sa publiko sa pagpapakita na ito ng P D A kay Alden Richards, lalong-lalo na sa ginawa nitong concert. At makikita mo talaga na gustong-gusto rin nito si Alden Richards. Napapansin nyo ba, isa lang talaga ang common sa mga babaeng ito. Kay Kathryn Bernardo, kay Miss Glenda at kay Miss Myrtle Sarrosa. Ang common dito ay talagang gustong-gusto at crush na crush nila si Alden Richards. At bakit ito naging issue patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards? Kung matatandaan nyo, ay ngayon lamang lumipat sila Maine Mendoza at T V J sa kabilang network at tuloy-tuloy ang issue ng paninira at pagpapahiwalay kay Maine Mendoza at Alden Richards. At saka naman ito naglabasan. Kung matatandaan nyo, na wala namang nagiging problema dati si Alden Richards at Maine Mendoza nung nasa G M A pa ang Eat Bulaga dahil nakakapunta dito si Alden Richards kung kailan man niya gustuhin. Hindi ko to sinasabi para manloko ng tao dahil kitang-kita naman ito kung matatandaan nyo sa opening pa lang ng Eat Bulaga sa T V five At nagbi-video call sila Raisa. Lahat ng Eat Bulaga na staff dito at mga artista ay tila tinatawagan nila. At ang malinaw dito, kahit hindi nakasama si Alden Richards sa Eat Bulaga ng T V five ay tinawagan pa rin siya. Yan talaga ang nagpapatunay na talagang close pa si Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga ng G M A at kahit pa mapunta na sa T V five. Diyan mo malalaman na tuluyan ang ginagawa ngayong pangsira kay Alden Richards at Maine Mendoza. Isa pa dito, nang pinarangalan ang T V J at si Maine Mendoza bilang host at ng status award ng T V J, hindi na nila nabanggit si Alden Richards bilang male blockbuster artist. Siguro nga ay naaapektuhan na kahit pa ang relasyon ng magkabilang network. Ngunit ang maaasahan natin dito, kahit kailanman ay hindi maghihiwalay ng personal at sa totoong buhay si Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon kay Ekla Bukabudel, dapat na rin i-address ni Alden Richards ang mga balitang ito, lalong-lalo na napakarami at sunod-sunod na mismo ang mga babae na itinatambal sa kanya. Tama ka dyan, Ekla Bubadudel. Kung matatandaan nyo, hindi lang si Kathryn Bernardo, Myrtle Sarrosa o si Miss Glenda ang ipinartner kay Alden Richards. Nariyan pa rin si Julia Barretto, Heart Evangelista, at Catriona Gray. Kung hindi nyo na natatandaan, nakita ang mga larawang ito kasama ang G M A Executive na Miss si Miss Annette Gozon. Kaya huwag dapat mapakampante dahil pagkatapos nito ni Kathryn Bernardo, sigurado sunod-sunod pa rin ang pagpatambal kay Alden Richards ng ibang babae. Kaya dapat ay kumilos na si Alden Richards at ipagpatuloy na ang kanyang myriad at ang kanyang mga proyekto dahil sa ganong panahon lamang at paraan, doon niya lamang makakasama si Maine Mendoza. Sino mang makakapagsabi sa kanya ng kanyang gagawin kahit pa ng kanyang management dahil meron na itong sariling desisyon. Ang hirap lang dito ay ang ipapartner niya dito ay ang T V five na wala namang produksyon, kaya sosoluhin lamang ito ni Alden Richards. Hindi ko rin naman alam kung si Maine Mendoza ay nasa tape pa rin ba. Dahil nga sa gulo ng mga tubiera ay hindi na natin alam ang mga kontrata na binibitawan nila. Kung matatandaan natin at hindi ako nagkakamali, Ang nakapirma sa Triple A ay si Marian Rivera, Maine Mendoza at iba pa. Ayon naman kay Cameron Cosido. Maganda na rin na ganito ang nangyayari kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil clamor ito ng buong tao pag muli silang nagkasama. Ang hindi lang kasi maganda dito ay kahit magkahiwalay sila at walang interaksyon sa media ay pilit pa rin silang sinisira. Tama ka dyan, Cameron Cosido. Kung mapapansin nyo nga, kahit hindi na sila nagkakaroon ng interaksyon ay bakit tuloy-tuloy pa rin ang paninira sa kanila ng mga media, mga Armin at mga KathNiel. Nagpapatunay lang ito na totoo at real na real ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at pinababagsak nila ito. Dahil nga naman bakit mo pa pababagsakin ng isang tao kung wala naman talaga silang relasyon? Dapat ay hindi mo na ito pinapansin. Ngunit dyan nakikita ang tunay na relasyon at real na real ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi na pwedeng mai-deny dahil nakikita na ito at nararamdaman ng publiko. Matalino na rin kasi ang buong AlDub Nation. Marami na itong pinagdaanan ng mga issue, mga paninira at lalong-lalo na ang paggamit kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya alam na alam na nila kung merong naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!